Ipinahayag ng lahat ng mga propeta, ang pagsilang niya pinadapitan ng mga alagad
Nakatingin siya sa relo pero wala pang alas nuwebe.
sa pagpapaliwanag sa kanyang kamatayan. Ang pagpabalik niya ibinahagi sa Juan Bautista sa kanyang pagbinyag.
Wala pang nine o'clock. Mag-exercise muna tayo.
Ngayong pinaghahandaan namin ang maligayang araw ng kanyang pagsilang.
Kasi gusto niyang magmerienda na naman, guys.
Kami nananabik at nananalangin lubos na makaharap sa kanyang kadakilaan. Kaya kaisa ng mga anghel at awit ng papuri sa iyo na walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyig sa iyong kadakilaan.
Mag-exercise. One, two, ito yung na-stroke. Three, four, hindi niya maigalaw.
Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo.
Five, six, seven, eight, nine, ten,
Hosana sa kaitaasan. Pinagpala na naparirito sa ngalan ng Panginoon, Hosana sa kaitaasan.
eleven, hanggang mababa, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
Kabanal-banal, ikaw po ang bukal ng tanan kabanalan, kaya sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na mabihag, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan niya niya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin.
Hmm.
Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo."
Basta nga tatak ko mataysan.
Gayon din naman nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan.
Apay. Masakit?
Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa marami, sa ikapatawad ng kasalanan.
Itat na ma-exercise mo ron. Tinta nga, di mo kaya nga ikas jay?
Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin."
Exercise tayo tuwing umaga. Tuwing umaga.
Ipagbunyi natin ang misteryo ng ating pananampalataya.
Tuwing umaga.
Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa walang sanggang.
Mag-exercise tayo tuwing umaga. Upang katawan natin ay sumigla.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa kamatayan muling pagkabuhay ng iyong anak.
Exercise tayo tuwing umaga.
Kaya inialay namin sa iyong tinapay ng buhay at ang kalis ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami na magsasamo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo.
Ito yung, itong right ang hindi niya maigalaw hanggang sa paa. Pero nakakalakad siya. Yun nga lang hindi maitaas.
Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig, puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa, ni Felix na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo po ang mga kapatid naming lahing-lahi na may pag-asang sa muling pagkabuhay, lalo na po ang aming mga ipagdarasal sa gitna ng tahimik na alalahanin ng aming mga minamahal na yumao.
Dito isa ko. Hindi kami mo. Ito. Sa kanto merienda. Ito. Ingatong dito isa ko.
Hmm. Niguni.
Kaawaan mo sila at patuloy sa iyong kaliwanagan.
Sakit?
Kaawaan mo at pagpatawarin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas.
Oo. Sakit nakaramdam niya eh.
Kaysa ang mahal na Birhen ng Nazareth, ang Ina ng Diyos, sa Jose ang kabiyak ng kanyang puso, lahat ng mga banal na nabuhay dito sa daigdig na kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak, na aming Panginoong Hesukristo.
Merry Christmas! Today is twenty-four. December twenty-four.
Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal, papuri ay sa iyo, Diyos ang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan.
Ila-live ko sana guys, kaya lang hindi ako marunong mag-live. Ayan. Ito na lang ang gift ko sa nanay ko. Pagmamahal. <laughs> Hindi pa kami
Amen.
Tumawag tayo sa
nagluto. Mamaya na. Siguro magluluto ako ng magkakarbonara ako at saka spaghetti. Kasi yung mga kapat, mga pamangkin ko at saka kapatid ko galing sa Manila, sa B I C C. Kasi oath-taking ng pamangkin kong nakapasa sa board ng civil engineer.
Ang ngalan mo,
Wala pa sila. Nasa daan pa sila ngayon. Kaya hatiin ko na lang yung lulutuin kong spaghetti at saka carbonara. Yung carbonara kasi favorite ng aking panganay. Kararating niya lang kagabi. Galing naman sa Tuguegarao kasi yun yung third year college sa C S U guys. Lutuan ko siya ng favorite niya. Ah, paborito din naman niya yung spaghetti, kaya lang mas gusto niya yung carbonara na may bacon. Request niya ngayon. Kasi siyempre pag may klase na naman, hindi na naman nalulutuan na yung mga nanay niya. Kasi nandito ako sa Apayao, sila sa Tuguegarao. Maaga pa naman, kaya yan. Na-exercise natin si inay. Di ta pupunta na.
Hiniling namin umiadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa sa kapahamakan, sa mga seryosong karamdaman, samantalang aming pinaghahandaan ang dakilang araw ng pagpapahayag At tagapagligtas namin si Jesu Cristo.
Pugtahan na ay. Napigsakan ng mapugtaran. <laughs>
Sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen.
Panginoong Jesucristo, sinabi mo noon, sinasabi mo rin sa amin ngayon, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, aking kapayapaan ang binibigay ko.
Mangkan. Ta. Tapno magsa.
Tunghayan mo ang aming pananampalataya at ang aming pagkakasala.
Error mo ah. Dila na ah.
Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Dila na. Dila.
Amen.
Error mo ta dila.
Kapayapaan ng Panginoon ay sa inyo.
At sumaiyo rin.
Permi. Ah. Left.
Magpahayag tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan po.
One. Bay ang pakita nag-exercise.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin.
Dila. Dila ang isuda. <laughs>
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin.
Mangangkan? Iruwan mo pa ita dila ma.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan.
Mm. Ah. Dila. Good. Mm.
Morning.
Narito sa harapan ng Panginoon ang ating buhay at kaligtasan.
Merry. Mm.
Christmas.
Mapalad tayong inaanyayahan.
Praise God.
Panginoon, hindi ko karapat-dapat na magpatuloy sa
God,
Praise.
iyo, ngunit sa isang salita mo
the Lord.
Uh, praise the Lord.
lamang ay gagaling na ako.
Mm.
Mana.
Mm. Mangangkan. Bye-bye. Thank you for watching. Please like and subscribe.
Ano mana?
Ingat po tayong lahat. Malamig dito sa uh, Apayao ngayon. Bye guys. Kain na daw siya. Bye-bye.